At ako po si Wilfredo Bendia de Villame, yan ang tunay kong pangalan. Pero kilala niyo naman ako sa pangalang Willie de Villame. At uh, ako pa ay 64 years old. Siguro hindi na ako kailangan mag-explain, hindi na ako kailangan magpakilala sa inyo. For 21 years, mayroon akong daily show, tanghali, hapon, gabi. So, kumbaga, eh, naging parte na ako ng buhay ng mga Pilipino. Lalo-lalo na po yung mga nanay, tatay, lolo, lola yung household. Yun lang ako. at uh, nandito andito ako ngayon. In fact, mayroon akong live show ngayon. Eh, nagpaalam muna na ako. Ang alam ko, naka-feed kami ngayon sa TV5. Naka-feed ho kami ngayon sa show. At yung mga nanonood ngayon doon, nagpaalam muna na ako. Eh, sigurado nagsisigawan ngayon doon yun. At wala ako, walang kantahan, walang sayawan, walang hepeperay -ha muna, walang putukan, at walang will of fortune. Pero, may mas malaking hangarin. At may mas malaking plano para sa bawat Pilipino. Okay, at uh, two minutes. Siguro, maganda, makatanong na lang para masagot ko na kagad yung mga tanong. Okay, sige po. Unang tanong, kanina mong galing. Tagalog okay. na lang para mas okay. maintindihan natin yes. mga tanong bayan. Ria Fernandez from TV5. Uh -huh. pahiram po ng proponong. Gauria. Hi, sir. Good afternoon. Ria Fernandez, TV5. Hi, yeah. sir. Umili na lang. Magdami, sir. Sir William, really, you mentioned you have a show sa amin, TV5 Will to Win, no? So the next question is, what happens to your show if you are vying for a Senate seat? Anong mangyayari po dun sa Will to Win? Sa pagkakaalam ko sa rules ng Comelec, until February 10, pwede pa ako mag-live show. So I still have five months na makakapag-live ng no 5 to 6.30 sa so TV5. Sa so Facebook na meron kaming uh, followers sa so 17,300,000 at 8 million sa so YouTube. So pwede pa ho ako magtrabaho. Pero pag gawin February 11, mag stop na and that will start the campaign. So you know, and then pag nanalo, pag palarin at pag tinagalob ng Diyos na ako ay makapaglingkod, makapaglingkod ng tapat at walang uh, halong pag iisip ng masama sa aking mga kasama, eh ako pa babalik like the Senator Tito Soto na may ipulaga pa din. Yun lang. Sir, one additional question po. Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because going back to your previous statements, hindi nyo po nakikita ang tatakbo kayo sa sabak sa politika eh. Yung mga nakikita ko, away. Away lang awayan. Mga edukado, eh, ang tingin nila sa mga artista eh, masyadong mababa. Ebe, eh, kami may magigandang puso para sa ating mga kabahayan. Ano ba ang purpose ng isang senador? hindi ako abogado, hindi ako nakatapos. Pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpa-public servant, bawat na namumuno sa anumang local government, ma mabuting puso ang meron ka. Ang dapat mong inisip lagi mga kababayan mo. Marami ng batas na ginawa. Marami ng mga presidente dumaan, marami ng senador na dumaan. Pero yung buhay nating mga kababayan mahirap na babago ba? I think, ay nang importante eh. Poverty. Yan ang pinakamalaking problema natin. Yung mga batang nangangarap na mag-aral. Pag wala ng pera, hindi na natutupad ang kapangarap. Yung mga nanay at lola at lola natin na may mga sakit. Alam mo, for 21 years na ako ay nasa daily show, lagi ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat. Yung bili ng gamot, Willie. Yung asawa ko may sakit. Willie, pang matrikula ng anak. Puro lahat ng iyan, ang nadidinig ko for 21 years ng mga ating mga kababayan. For 21 years, yung mga nagtumagbumbulong sa akin ng ganyan, hindi naman ho na bagong buhay eh. Sa mga madami na nagsilbi sa ating bayan, wala akong sinasabing iba. Ibig ko lang sabihin, dapat hindi lang batas ng batas ng tungkol sa batas ng mga kung saan-saan batas. Batas ng mga mahihirap ang kailangan natin. Paano magbibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayang mahihirap? Mga batang nangangarap na walang pambili ng libro, walang sapatos, walang pang matrikula. Yan. Yung mga lola at lola na nanay natin na walang pambiling gamot. Yan. Lagi nga na reklamo nating kababayan. Tapos sa Senado, may batas para sa ating mga kababayan. Saka ako, parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalo-lalo na yung mahirap. Kung makikipag-away ako sa Senado, Makikipag-away ako para sa mahirap. Okay, thank you po. Okay, uh, Mr. Gerard Nabar, Pamalaya. Sir, good afternoon, sir. Sir, uh, two questions lang, sir. Sir, you've been uh, on top of the surveys or if not, pasok po sa winning, winning circle. Uh, ano po yung assessment po natin sa chances po natin? Uh, especially you're running as an independent. Well, hindi ako mag-decision mag, mag, mag yan. I cannot assess dahil yung publiko yan, yung mga tao, maramandaman mo lang. Saka, uh, I also have my decision kung talagang hindi ako bumapasok sa top 12 o ano, and I will withdraw. Simple lang naman. Ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao for this uh, privilege na maging senador. I can just come back in my show. Uh, pwede naman ganun eh. Ang hangarang ka naman dito eh. Yun nga, makatulong talaga. Saka makagawa ng kabutihan. Makagawa ng batas. Makagawa ng batas sa ating mga kamabayang kung nabibinig nyo lang araw-araw ang bulong sa akin ng bawat mahihirap, dudugo ang puso mo. Wala kang pambili ng ano, pagkain eh. Wala nga tapos makikita mo sa Senado, sa Congress, puro awayan ng awayan. Yung bang na, nakikita ba na, ha, nga, alam, mo, napansin ko, pumunta ka sa mga probinsya, hindi naman nila pinapansin yung mga yan eh. Ang iniisip ka na yung kakainin ng kanilang pamilya. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi, kung paano mabubuhay ang pamilya. Hindi naman nila kapapansin lahat yan uh, ah, sa aking pagkakalam, sa research, 94.7% ay eh mahirap sa ating bansa. So, uh, yung, uh, you mentioned you want to uh, file bills. Ano po in particular yung mga naisip po natin on top of your mind ngayon na mga bills for the, for, for the poor po? Well, unang-una, yung gustong-gusto -gusto ko yung kaysa na ito, Yung sa senior, no? Kasi yung, yung, yung 20%, parang kulang yan eh. Kasi every year tumataas ang mga ang, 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 mga, mga gastos natin sa lahat ng bagay lalo na sa gamot ako ang pwede kong ipapalarin pag pagkakaloob ng Diyos na manalo ko maupo ko sa Senado ang una kong you know, i-adjust ko yung 30% sa mga seniors PWDs mahirap maging mahirap napakahirap para kung bibili ng gamot Parang tumatagal ng buhay na mahirap walang pambiling gamot I think yan ang pang isang, isang bill. And then sa so mga bata, dalawang bagay lang eh. Ang kinabukasan natin, ay bataan eh. Dapat yung mga eskwela, wala nang bayan. Libre libro. Di ba? Yun know, ang mga sa local government, sa nakikita ko, sa batas na ginagawa nila. Kung talaga magsisibisyo tayo sa bansa, sa bayan, unahin natin ang mamamayan eh. Hindi ang bayan. Kasi ang nagpapatakbo ng bayan, yung ating mga mamamayan. Dapat malusog yan. Dapat maayos ang pag-iisip. Dapat healthy. Dapat magandang pinagbukasan. Dapat nakakapag-aral. Dapat marunong sa buhay. Parang hindi lagi dumidepende sa si gobyerno. One last quick question. One minute and 45. Asan yung microphone? Sherian? Sir, magandang araw. Opo, Sherian Torres, ABS-CBN. Sir, ano yung mga personal na paghahanda po ninyo na ginagawa ngayon? Kasi andun nga yung malaking possibility na isa sa mga araw na to, palarin kayo na maging senador. At siyempre, alam naman po natin na maliban sa busilak na puso, ma mapupunta talaga kayo at mapupunta sa matindihang debate, lalo na kung ipaglalaban nyo yung mga panukalang batas po ninyo. So, paano po kayo naghahanda sa mga ganito? Well, hindi ako makikipag-debate. Hindi ako makikipag-away. Makikiusap ako at hindi ako harap sa TV na nakikipag-away sa kanila. Pakiusapan pa namin to Ano ba dapat natin gawin para matulungan natin ito mga to Ano bang batas na pwedeng gawin? para naman guminawa ang buhay natin mga kababayang may hirap. So I think yun ang pala importante Hindi mo kailangan ipakita sa TV na magbabangayan kami, pagalingan ng English, pagalingan ng ano, sinasabi. No, I don't think that's the right thing to do na maging ano ka, public servant. Lahat, mapag-uusapan eh. Lahat, pwede mong pakiusapan. Uh, my colleagues, pwede ba natin gawin to? May mga lugar tayo naghihirap. Ang mapansin ko sa bagyo, tungli bagyo, lagi may problema, tanggal ng bubong. Yung pupuntahan nila na dapat doon sila ma-accommodate, hindi rin sila binabaha din yun. Anong dapat na paraan? Isa yan sa mga nakikita ko. Kasi during the time na maraming may bagyo, eh, pinupuntahan ko din yan na hindi naman ako public servant. Dahil gusto ko lang makatulong sa ating mga kababayan. Time's up? Yes po. Pa. Parang ako lang pinakamabilis ah. Ay. Hindi naman. Okay. Okay, okay na. Thank you sir. Okay. But anyway, maraming salamat. Uh, chairman, maraming salamat kasi tinala ko si chairman yung mga rules. So, pwede pa ako mag-show hanggang February 10. That's the last day. Maraming salamat at uh, mabuhay. Sana ang pagkasensyo ng bayan, pagmamahalan. Maraming salamat. Sir. Sir?